Babalikan natin ang mga memories ng batang nineties. Bilang magulang, posible pa rin naman na maranas natin sa mga anak natin yung mga memories natin. Unahin na natin tong holens. O kaway-kaway sa mga batang magaling mag-holens dyan. Ikaw yung matinik pagdating sa larong yan. Yung holens, yung teks, yan yung unang panalo mo sa buhay. Sinong nakakaalala dito sa pogs? Maganda rin laruin to.
Uy! Meron akong na ano!
Ayan, dati akala mo yung mga mayayaman lang ang meron nito. Tamagotchi. Ay, may alaga ka dyan. Rabbit, aso, pakakainin mo, padudumihin mo. Alala nyo ba itong trumpo? Guys, comment kayo dyan kung nalaro nyo rin to noon. Naalala ko yung kapatid ko magaling dito.
Ito eh.
Nilalagyan mo pa ng Tampax para hindi makonyatan. Ito pa nga, isa sa mga paborito ng mga anak ko at natuwa talaga sila dito.
No.
Plastic balloon. Mabuti nga meron pa rin ito. Paper dolls. Yan. Available to assorted, guys. Mga anak ko nga, kahit hindi ko na sila bilhan ng paper dolls, marunong na kasi silang gumawa ng sarili nila. Pero binili natin to dahil ito yung memories natin noon, girls, di ba? Meron din naman mga panglalaking paper doll. Ito yung trending dati na clip ng mga batang nineties. Yung butterfly clip. Ito yung umuso-umuso noon. Clip na pinauso ni Sharon Cuneta. Ay, <laughs> mali pala. Ni Jolina Magdangal. Meron din kami nito, guys. Ito yung dating nilalaro natin na dapat ma-shoot mo lahat. Ito walang radiation, hindi masakit sa mata, colorful. Macha-challenge yung mga bata dito kasi hindi basta-bastang nasushoot yung mga ring toss dito, no? Jack stone. Ito yung kahit nasa bahay ka lang, pwede mong laruin. Mother ko alam kung gusto niya rin to eh. Meron pa rin kayo mabibili niyan, pero yun nga lang, bihira na. Ayan, meron nga tayo ditong abakada. Ito yung pangunahing hakbang para mapalo ka ng hanger. Ito oh guys, Beyblade. Diba? Ang sarap din laruin nito. Aminin nyo, may contest pa nga nito eh. Shoutout sa kapatid kong lalaki. Ito, isa sa mga nilalaro niya noon. At saka yung Let's Go! Ayan yung Let's Go. Oh. May racing din ng Let's Go noon. May mga premyo at saka trophy na nakukuha yung mga pinakamagaling. Ito guys, oh, yoyo. Oh, kaway-kaway sa mga hustler, sa yoyo. Pagalingan mag-yoyo, may around the world, walking the dog. Subukan natin guys, ha? Ayan. Ay, ano ba yan? Wag na nga. <laughs> Mga pwede mong iparanas din sa mga anak mo tulad ng pag-aalaga ng gagamba. Kaya yung mga gagambang yan, nangingitlog, tapos nasa loob lang sila ng matchbox, pinanglalaban mo rin yan. Salagubang. Hanggang ngayon, may salagubang pa rin ba sa lugar ninyo? Kasi sa amin, meron pa. Ayan. Batang nineties ka kapag aware ka at iba yung sarap ng mga pagkain na to sa'yo. Sundot kulangot. Sundot kulangot ang tawag. Pero ang sarap nito. Manamis-namis na may pagkapait siya. Meron pa ba kayo nabibila ng sundot kulangot? Napatikman nyo na ba sa mga anak nyo ang bulaklak ng santan? Ayan, pinatikman ko yung mga bata eh. Actually, nasarapan sila.
Kasi nga yung nectar o yung parang may tubig doon sa flower, medyo manamis-namis po yan. Natural, walang chemical. Kaya kung meron sa inyo bulaklak ng santan, ipasubok nyo na sa mga anak. Hindi mamahalin ang tsokolate ng batang nineties. Lala lang, masaya ka na. Nga, bumili nga kami ng ubi langka, guys. Ayan o. Sa mga paborito ko noon eh. Pinatikman ko lang rin yung mga bata para aware sila na may ganito pala tayo noon. Titibay tayo, di ba? Humiga tayo sa buhangin, lumalangoy sa kanal, <laughs> umaakyat sa puno yung mga bata noon. Feeling mo marami kang audience. Ginagawa mo rin ba ito noon? Kumakanta ka sa harap ng electric fan. First talent mo, gumawa ng hugis star sa pamamagitan ng goma. Tapos, pag wala kang magawa, pinuputok-putok mo lang yung mga bubble wrap. Diba? Masaya na tayo sa ganyan noon. Meron tayong bangkang papel, eroplano, at saka panis ang M L nyo ngayon sa nilalaro ng batang nineties noon. O, diba? <laughs> Galing, you know? Ganun lang kasimple yung mga batang nineties. Commercial noon na hindi mo makakalimutan. Boysen.
Talo sa aking puso, pag-ibig na tunay.
Sino ba naman ang hindi makakalimot sa kantang to? Napaka-iconic. Ngayon kasi puro mga palabas, third part, nawala na yung matinee, sineskwela, wansapanataym, mapapanood na lang yan sa YouTube.
T, one, five, yung na,
Tipong pag madilim, tatawagin na tayo ng mga magulang natin. Walang gadget, walang internet, puro kwentuhan.
what,
Masaya na kami noon. Sabi nga ng isa kong anak, ang sarap pala nung panahon niyo, mami. Yung mga washable na cutics. Ayan ang dahilan ng pagiging kikay mo noon. Tau-tauhan, mga army. Kaya nga noong bata ka, pangarap mo magsundalo, patutumbahin mo isa-isa gamit ang holens, goma, marami pang iba. Comment nyo na lang below yung mga alaala nyo na the best at hindi nyo makakalimutan. Encourage ko kayo na iparanas nyo pa rin to sa mga kabataan ngayon para hindi mawala yung mga golden times na yon. Golden era. Golden era? Ay, mali. Darating yung araw na pati sa generation nila, hindi nila makalimutan to. Balik mo yung mga gawain mo noon, mga nilalaro mo noon, yung mga memories na nagpasaya sa'yo at bumuo sa pagkatao mo. Ano masasabi niyo sa mga panahon ni Mami noon?
Gusto ko naman yung panahon. Gusto ko din maging laruan yung mga lahat ng laruan.
Yung mga laruan nila Mami, na nararanasan nyo na ngayon, di ba? Ano masasabi mo sa mga batang yun na pwede nilang mas gawin kaysa sa cellphone?
Mas laro, mas maglaro kayo. Maglinis sa mga gawain bahay. Dapat ito lang laro nila. Masasayan sila eh. Mas masaya pa yan. Kaya naman kung wala silang mabiling ganito, edi mag-arts na lang sila.